Hindi pa tapos ang init ng araw, pero nangingitim na ang langit sa pagitan ng mga gusaling salamin. Bumababa ang hapon, tumatagos ang dilaw na ilaw ng mga poste, at sa gitna ng kalsadang puno ng ilaw at usok ay kumurap-kurap ang pula at asul ng mobile. Sa harap ng karatulang checkpoint, sumisirit ang busina, hindi sa galit, kundi sa pagod. Doon, sa mismong gitna ng linya ng sasakyan, may babaeng nakaluhod sa ibabaw ng karton. Mapusyaw ang bestidang rosas, nanginginig ang mga daliri habang sinusuyod ang aspalto. Nagkalat sa paligid niya ang mga litrato, cards, resibo at isang manipis na sobre. Nasa gilid ang maliit na handbag, nakatiwarik ang zipper na parang bibig na nauuhaw. Tila nalaglag ang buong laman ng kanyang mundo sa kalsada at ngayon ay pinipilas ng gulong at hangin. Siya, si Mara. Hoy! Sumabog ang tinig na pumunit sa manipis na katahimikan ng dapit hapon. Isang pulis ang humakbang palapit, maruming daliri ang ginawang sibat, sumalubsob ang sombrero sa kilay. Bakit ka nandyan? Obstruction ka! Tumayo ka! Sige ka, ipapasok kita sa presinto! Nasa likuran ng mobile, kumikindat ang ilaw at sa ilaw na iyon ay tila sumisikip ang liwanag sa mukha ni Mara. Hindi siya tumayo. Sa halip, tinakpan niya ng palad ang isang litrato, larawan ng batang naka-attire sa moving up na may ngiting kumakawala. Napasubsob siya, humikbi na parang nahila ng hangin ang boses. Umusisa ang mga tao sa bangketa. May nagtakip ng bibig, may humawak ng cellphone, may nagmura sa trapiko at nagmartsa ng tingin. Mula sa likod may lalaking nakakamuflage na humakbang, isa na sundalong kasama sa joint checkpoint. Nakasakbat ang baril, pero malayo ang titig sa babae, parang alam niyang wala namang kalaban dito. Sir, mahinahong sabi ng sundalo, mas mababa ang tinig. Gabi na, baka pwede. Huwag kang makialam, sinisgang ng pulis si S P O two Donnie Alalo, na kinain ng init ang kilay. Ako ang lead rito. Tumingin muli siya kay Mara. Bakit umiiyak? Bakit dito? Anong drama to? May nalaglag na dro. Wala, pigtal na sagot ni Mara. Halos hindi marinig. Litrato lang. Papeles. Hinablot ng hangin ang isang papel at gumulong sa ilalim ng mobile. Dumapa siya, inabot iyon pero naiwan sa gilid ang envelope. Dinampot iyon ni Alano at binasa ang nakaimprentang logo. Supreme Court, Administrative Division. Tumaas ang kilay. Aba-aba, big time. Saan mo ninakaw to? Sabay lingon sa crowd, naghahanap ng mata na sasabay sa panguuyam. May tumawa, may umiwas. Sa loob ng mobile, may batang pulis na nagkibit kabalikat na parang ayaw makisali.
"Sir," sabi ng sundalo, mas mababa ang tinig. "Gabi na, baka pwede nating hatakin sa gilid, tapos usap." "Hindi," sagot ni Alano. Idiniin ang daliri sa hangin. "Dito, tapos. Anong pangalan mo?" Walang sagot si Mara. "Pangalan!" Pinulot ni Mara ang litratong pilit tinatakpan, saka itinulak sa loob ng handbag. "Mara," mahina niya. "Mara Soriano." "Soriano?" Tumawa si Alano. "Kamag-anak mo si Justice Soriano. Huwag mong pinagtitripan yan." May maikling ugong sa dulo ng kalsada. Isang itim na S U V na dahan-dahang kumabig sa shoulder. Walang sirena, pero may dalawa o tatlong taong nakasibilyan na bumaba. Hindi sila dumiretso. Pumwesto sila sa gilid, may lanyard na manipis na hindi dapat halata sa gabi. "Ma?" Pabulong ng isa, nakatingin kay Mara na parang humihingi ng pahintulot. Umiling si Mara, pinisil ang dibdib na tila may kung anong gustong lumabas na hindi luha. "Sandali lang," sabi niya. "Sandali."
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umabot ang video na ito. Paki-like this video, subscribe at i-click ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
"Walang sandali," huli ni Alano, at ang daliri niya ay lalong naging sibat. "Dalhin yan sa gilid. Ma'am, tumayo ka! Alis!" Hinawakan niya ang siko ni Mara, parang napaso ang hangin. Umangat ang ulo ni Mara, nilunok ang hiyak, at sa unang beses ay tumama ang kanyang tingin sa mata ni Alano. "Huwag niyo akong hawakan." Banayad pero buo, dahan-dahan niyang kinuha ang envelope sa kamay ng pulis, ibinalik sa bag ang laman at inangat ang isang maliit na wallet. Binuksan niya ito. Kumislap sa ilaw ng mobile ang litrato ng isang lalaking may puting buhok at itim na toga, nakangiting bahagya. Sa tabi ng larawan, nakasulat ang pangalan. Sa baba, Chief Justice A. Soriano, Security Pass, Immediate Family. Parang may pumulupot sa lalamunan ni Alano. "Peke yan," mahina niyang bawi. Pero ang tibok sa sentido niya ay hindi nakasabay ng boses. "Kung anak ka ng Chief Justice, bakit ka nakaluhod sa kalsada? Bakit?" "Kasi," pikit batang sagot ni Mara, "nalaglag ang mga larawan ng nanay at kapatid ko mula sa bag. Kasi ang batang yun sa litrato ay..." Tumigil siya, hinabol ang hininga. "Nag-iisa kong anak. Kinuha ng tatay niya kanina, hindi nagpaalam. Nakatanggap ako ng lokasyon, hinabol ko. Na-late ako. Wala na sila pagdating ko. Naiwan lang tong sobre at ilang papel. Kaya ako lumuhod. Kasi kung hindi ko madampot ang mga ito, mawawala na naman ang bahagi ng buhay ko. At nung naghahanap ako, sumigaw ka."
Tumigil ang orasan sa loob ng mobile. Sa bangketa, may babae ang nagtakip ng luha. Ang sundalo, tila lumuwag ang pagkakahawak sa baril. Ibinaba ang tingin. Mula sa S U V, lumapit ang isang babaeng nakabarong, malinaw ang mata. "Ma'am Mara," sabi niya, "private office ng korte. Pinagbilin po kayo ng Chief Justice. Papunta na po siya." "Huwag!" sagot ni Mara, mabilis, desperado. "Huwag niyo siyang papuntahin dito." Tumingin siya sa paligid. Mukha, ilaw, daliri. "Ayokong gawin siyang katay sa gitna ng kalsada. Hayaan niyong ako lang muna." "Ma'am," mahiyaing sabat ng batang pulis na kanina'y nasa loob, ngayon ay lumabas na. "Kung gusto niyo po, sa gilid na lang po tayo. Tapos, pakinggan namin kayo." "Hindi," singit ni Alano, pero hindi na nakakatigas. "Formasyon to, S P O two," putol ng babaeng nakabarong dahil di na maikukubli ang otoridad. "Kung may reklamo kayo, tawagan niyo ang hepe niyo. Pero tong babaeng to, hindi ordinaryong alarma skandal. Victim to. At kahit ordinaryo pa, victim pa rin." Bumigat ang gabi sa balikat ni Alano. Bigla niyang naalala ang gabing nawawala ang bunso niyang kapatid sa palengke. Kung paanong napagalitan niya ang nanay nilang umiiyak dahil inakala niyang kapabayaan on at kung paanong naghanap ang lahat habang lumalalim ang gabi. Naupo si Mara sa karton, hindi na dahil sa pagod, kundi dahil sa bigat ng impormasyon na sumasakay sa mga tao sa paligid. Dahan-dahan, parang sinulsi ng sinag ng mobile ang luhang tumutulo sa kanyang pisngi. "Ma'am," sabi ni Alano, mas mababa, hindi maayos, hindi rehearsed. "Ako, pasensya na, hindi ko alam ang kwento. Sa checkpoint kasi, sanay kami sa palusot at mabilis mag-init kapag ang kalsada ay parang kawali. Alam ko, pero kung pwede, sa susunod, tanong muna bago sigaw." "Oo," tugon ng pulis at ang oo niyang iyon ay parang latag ng bangko sa kwarto ng anak. May kahoy, may gatla, pero matibay. Dumating ang team mula sa Women and Children Protection Desk na tinawag ng batang pulis. Dalawang babae, dala ang form at water. Liwanag sila sa gitna ng maputing ilaw ng mobile. "Ma'am, safe space ha." At pinasadahan si Mara ng tanong na hindi nanunumbat, kundi naglalatag. "May panganib ba sa inyo ngayon? May kailangang tawagan?" "May dala po akong restraining order," sabi ni Mara. Inilabas ang photocopy sa bag. "Hindi ko lang alam kung saan ko sisimulan." "Dito," sagot ng W C P D. "Hindi dahil prime headline kayo, kundi dahil tao kayo."
Inikot nila ang papel, tinawagan ng barangay kung saan huling na-trace ang lokasyon at inalerto ang rescue para sa child at sa ina. Ang sundalo naman ay pumwesto sa likod, pumuputol ng trapikong gusto pang sumilip. Sa gilid, ang crowd ay hindi na usisa. Naging harang sila sa pagitan ng kamera ng ilan at ng mukha ni Mara. May isang lalaking nag-abot ng panyo. May isang babaeng nagbigil ng bote ng tubig. Maliit na baryo sa gitna ng syudad.
Sa kalagitnaan nito, dumating isa pang sasakyan. Hindi convoy, hindi media van. Isang sedan lang. At mula roon ay bumaba ang lalaking kita mo agad ang bigat ng panahon sa buhok at balikat. Hindi siya nakatoga, nakapulo lang. Bago pa niya masabi ang, "Anak," itinaas ni Mara ang palad. Pa, mahinahon ngunit di mapipigil. "Huwag dito." Tumango ang lalaki. Ang Chief Justice na sa gabing iyon ay tatay muna. Tumayo siya sa gilid, niyakap ang hangin at naghintay. "Sir, lapit ng W C P D. Nakalagay po rito ang order. Kailangan ng mabilis na assist sa barangay. Baka pwedeng makiusap kami sa inyo. Hindi bilang opisyal kundi bilang magulang. Pahintulutang ang proseso ay mabilis at mahinahon." "Gagawin natin," tugon niya, simple. "Hindi dahil ako, kundi dahil dapat taman talaga." Lumapit si Alano, parang batang humaharap sa prinsipal, pero ang tono niya ay hindi para magpanggap. "Chief Justice," halos mabulol. "Ako po yung sumigaw. Pasensya na po. Gumawa po akong ng mali." "Alin doon?" balik ng matanda. Hindi galit, nagtuturo. "Ang sigaw, ang daliri, ang paghusga." Sagot ni Alano, isang hininga, iisang katapatan. "Lahat po." "Ayusin mo," sagot ng Chief Justice. "Hindi sa akin, kundi sa mga susunod na katulad ng anak ko. Minsan malakas ang loob ng tama, pero mas madalas, pagod lang ang loob ng tao. Doon natin gagamitin ang lakas natin." Inilatag ng W C P D ang crisis lane sa kalsada, tatlong cone at isang piraso ng karton para hindi na muling magkalat ang buhay ng sino mang bumagsak sa gitna. Pinalipat ang checkpoint ng dalawang metro, ginawa ang harang na hindi nanganggain ng maralita. Ang Alano ang unang nagbantay doon, hawak ang maliit na papel na isinulat ng batang pulis. Tatlong salita. Tanong, tulong, ingat. Nakaipit sa bulsa ng kanyang uniporme, saglit-saglit niyang sinisilip. At sa bawat masisigaw sanang pantig, nilulunok niya at pinapalitan ng, "Boss, saan po?" O, "Ma'am, okay lang po ba?"
Ilang oras pa ang lumipas, nahanap ang anak ni Mara sa barangay, hawak ng lola, umiiyak, pero buo. Dinala sila sa women's desk, hindi sa presinto kung saan mas malakas ang eko ng hiya. Doon sa malamig na kwarto na may puting mesa, muling nabuo ang ilang piraso ng litrato. Ang Chief Justice ay umupo sa dulo, hindi bilang kamara ng hatol, kundi bilang sahig na sumasalo kapag nahuhulog ang anak. Kinabukasan, may maliit na memo na pinirmahan ng hepe ng distrito. Hindi headline, hindi show. Crisis at the Curb Protocol. Una, kung may taong nakaluhod o umiiyak sa kalsada, hindi alarma agad. I-assess kung may emergency o karahasan. I-prioritize ang Women and Children Protection Desk. Pangalawa, no pointing policy lalo sa publiko. Ang daliri ay direksyon, hindi pangtuligsa. Pangatlo, crisis lane. Ilayo ang checkpoint at gawing ligtas ang gilid. Pang-apat, salitang uunahin. Kumusta? At sa dulo ng papel, naka-italic ang hindi batas pero pangako. Tao muna bago proseso. Bumalik si Mara sa kalsadang pinangunahan ng luha niya kagabi. Walang convoy, nasa tabi lang siya, may hawak na kapirasong tape, idinikit sa poste ang maliit na piraso ng papel na dinala ng W C P D. Safe space. Kung kailangan mo ng hininga, humingi ka ng tulong, hindi ka sisigawan. Sa kabilang banda ng kalsada, si Alano, hawak ang traffic baton, nakatingin sa kanya. Nagtinginan sila, hindi magkaaway, hindi rin magkaibigan, kundi dalawang taong nagsalubong sa gitna ng sabit-sabit na lungsod at natutong magpabaon ng tatlong salita. "Mara," tawag ng isang pamilyar na boses. Nilapitan siya ng ama niya, umaakbay ng marahan. "Tara na," sabi nito, "may pahinga pa tayong hahabulin." "Sige pa," sagot niya, at bago sila umalis, tinignan niyang muli ang aspalto. Wala na ang karton, wala na ang nagkalat na papel, pero naroon ang marka ng gulong at ang maliliit na tuldok ng ilaw sa layo, parang mga tanong na hindi natapos kagabi. Tinamaan siya ng ginhawa na hindi galing sa karangyaan o kapangyarihan, kundi sa simpleng paglilinaw, kung may babagsak na isa, may aalalay. Kung may sisigaw, may sasagot ng kumusta. At kung may tatayong daliri, may tatayo ding kamalayan na mas mabigat ang tao kaysa trapiko. Sa lungsod na sanay magpatahimik ng hinaing, may gabing natutong makinig. At dahil sa gabing iyon, may umagang hindi nagsimula sa sigaw ng pulis, kundi sa mahina at taimtim na tanong. Kumusta? Paano ka namin matutulungan? Ingat! Sa isang banda, anak siya ng Chief Justice, pero sa ilalim ng lahat, isa rin siyang bahagi ng siyudad na umaasa na kapag may kumalat na larawan sa kalsada, hindi ito tatapakan ng sapatos ng kapangyarihan. Kukunin, ipapahid ang alikabok, ibabalik sa puso, at sasabihin, "Nandito kami."
At dito nagtatapos ang ating kwento. May nakuha ka bang aral? Share mo sa comments. Kung nag-enjoy ka, paki-like, subscribe, at i-ring ang notification bell. Kayo ang lakas at inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas!